Bagong school year pero mga lumang problema pa rin ang kinakaharap ng mga pampublikong paaralan sa bansa. Nakita yan mismo ni DepEd Secretary Sonny Angara sa pag-iikot niya kanina. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Sure. Sige. Sige. Well, so far so good naman. Although
Naging maayos ang pagbubukas ng klase sa mga pampublikong paaralan sa elementarya at high school ngayong araw, ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara. Nag-ikot si Angara sa apat na eskwelahan at kinumusta ang mga estudyante at guro sa kanilang first day. Dito rin nakita ng kalihim ang mga hamon sa pagbabalik eskwela, gaya sa Carmona National High School sa Cavite, kung saan kulang pa ng 27 classrooms para sa higit 5,000 estudyante. Habang wala pa, shifting classes muna ang ipatutupad. Sa Carmona Elementary School naman, may mga magulang na hindi mahanap ang pangalan ng kanilang anak.
Kasi noong mga ilang araw, sobrang dami po nang nag-enroll dito. Yung iba po medyo na sabihin na natin human error din po. Pag gano'n naman po, na-address naman po natin. I-accept na lang po, basta nandun naman po yung requirement.
Idinaing naman ng mga taga Muntinlupa National High School kay Angara ang dobleng pamasahe papunta sa eskwelahan na sakop ng Bilibid Compound.
Dalawang beses siyang pupunta sa school from the National Road hanggang main gate, and then from the main gate ay sasakay ulit siya ng another transportation going to the school.
Isa raw ito sa mga dahilan kaya bumaba sa 8,000 ang dating 12,000 nilang enrollees. Ayon sa Muntinlupa LGU, nakausap na nila ang Bureau of Corrections para maayos ang issue. Sa pinakahuling datos ng DepEd, aabot sa 20.6 milyon ang mga mag-aaral ngayong school year. Higit 800 eskwelahan ang nagpaliban muna ng pasukan dahil sa pinsala ng superbagyong Carina at Habagat. Sa Elpidio Quirino High School sa Maynila, hindi naka-uniform nang pumasok ang grade 9 student na si Shane. Kwento ng kanyang ina, binaha ang bahay nila kaya wala pang budget pambili ng bagong uniforme.
Siyempre, ano lang po, tiis-tiis lang po muna dahil sa hindi natin inaakala na magkaroon ng ganitong sitwasyon.
Ang pag-uuniforme po ay hindi po compulsory sa mga public schools. Especially po kung ngayon po na merong mga kalamidad, hindi po ito inaasahan.
Ang Tondo High School naman, bukas pa ang pasukan. Hanggang kanina, hindi pa tapos ang paghahakot ng mga basurang iniwan ng baha. May nakahanda naman umanong 2 to 3 billion pesos na pondo ang DepEd. Ilalaan ito sa pagsasaayos ng mga eskwelahang nasira ng nagdaang kalamidad. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.